Wala nga pala tayong pambiling ulam kaya ito na lang muna ang balak kong gawin. Nagpainit lang pala ako ng kawali tapos inilagay ko na agad ang ating mantika at nung uminit na yung mantika ay inilagay ko na agad yung ating mga pilipitin. At dito nga ay hinalungkay ko lamang ito ng walang tigil hanggang sa lumabas yung napakabango niyang amoy. Di ko nga alam kung anong totoong tawag dito, kung pilipitin ba o dilis o meron pa ngang sinasabing bulinaw daw ito. At para naman sa akin ay ito na ata yung tinatawag nilang dulong. Dito nga po ay hinalungkay ko lamang ito ng hinalungkay hanggang sa masunog na siya. Mas masarap kasi itong kainin at lagyan ng suka, lalo kung malutong na malutong na siya. At nung mapansin ko ngang pwedeng pwede na siya ay inahon ko na nga ito. At dito naman mga idol ko ay naghiwa na nga ako dito ng limang pirasong kamatis. Saktong sakto lang ito sa isang dakot na pilipitin. Nakita ko nga lang itong diskarteng ulam na ito sa mga dati kong katrabahong taga Davao. At nung matikman ko kasi ay napakasarap talaga. At makalipas nga ang mga ilang segundo ay ihahalo ko na ito sa ating pilipitin. At palagay ko nga ay match na match na tong dalawang to. Suka na lang ang kulang. Di ko na nga pala lalagyan ng sibuyas kasi wala akong nabiling sibuyas. At syempre nag-add na rin ako dyan ng konting bitchin at nilagyan ko na rin ito ng suka. At matapos ko nga itong lagyan ng suka mga idol ay hinalo-halo ko lang ito hanggang sa kumagat na yung lasa ng kamatis sa ating pilipitin. Makalipas ang ilang segundo ay pwedeng pwede na to. Kain tayo.